Magandang araw po, mga kaibigan. Andito po tayo ngayon sa paaralan. At sa araw na ito ay maglalagay ako ng organic fertilizer sa aking mga pananim. So ano pang hinintay nyo? Tara na at samahan nyo ako sa aking taniman.
Ito nga po pala ang aming paaralan, Cogon National High School, Cogon, Dipolog City. By the way po, mga kaibigan, ako nga po pala ang Gulayan sa Paaralan Coordinator. Bilang GPP Coordinator ay obligasyon kong alagaan ang mga tanim. So ngayon, kukuha na ako ng organic fertilizer gamit ang hand trowel. Ang chicken dungs na ito ay kabibili ko lang po sa poultry farm. Dito ako magsimula sa mga pananim kong bell pepper. Paborito ko itong rekado kaya ito ay abundant na tanim sa aking school garden. Napapansin ko, mga kaibigan, na payat ang mga bell peppers ko. Kawawang kawawa naman, nangangailangan talaga ng nutrients upang tumaba. Isa-isa ko itong lalagyan ng pataba. Sinisigurado kong lahat ay nalalagyan ng organic fertilizer. Tandaan natin ang katamtamang dami ng organic fertilizer ang dapat ilagay. Kahit na hindi ito synthetic, ngunit nakasasama ito sa pananim kapag napaparami mo ang paglalagay nito. Ito ay dahil sa taglay na acid. Punta na naman tayo sa kabilang dako kasi may tanim din akong bell pepper. Nangangayat din ang mga ito. Buti na lang po, mga kaibigan, at meron na po akong pataba. Isa-isa ko ding lalagyan ng pataba ang mga bell peppers na nakalagay sa recycled plastic container. Hay naku, kawawa ang mga pananim ko. To the rescue ako para sa kanila. Love na love ko sila. Mabuhay kayong lahat, mga tanim. At ngayon ay dito na naman ako sa ornamental plants. Kahit na napakasimple silang tingnan, ngunit mahal na mahal ko nga po sila. Lalagyan ko din sila ng organic fertilizer upang hindi sila magtatampo sa akin. Hello mga tanim, kumusta na kayo? Ika nga, talk to the plants, diba? Although they are not responsive, but they can hear. So, dito na naman ako sa hanging plants. Pinipisil-pisil ko ang mga recycled pots na ito dahil masyadong naninigas mga lupa. Nang sa gayon ay ma-absorb ang mga organic fertilizer na kapag dinidiligan. Hanggang sa muli, ako nga po pala si Lucelma, your teacher plantita, na sa inyong nag-anyaya. Kapag nagustuhan niyo po ang video na ito, ay huwag kalimutan na i-like, i-share at i-subscribe ang aking YouTube channel, Celm's Vlogs.